Ayan, kakatapos ng kumain ng arroz caldo. Nanganak na yan si Misis, mga kanoypi. Kumusta ka naman?
Ayos na, mga kanoypi, nakaraos naman kahit paano. Saka okay naman si baby, kahit kulang sa buwan. Malusog pa din.
Oo nga, ang puti, no? Ang puti kanina. Ayan, mga kanoypi, bali sumasakit na yung tiyan ni Misis at papunta na nga kami ng Region 1 sa Dagupan. Bali hindi pa kabuwanan ni Misis, 7 months pa lang yung tiyan niya at nagpa-ultrasound na kami kanina. Sabi nila na nakaayos na yung bata. Ngayon, humihilab na yung tiyan niya. Kaninang umaga pa, mga kanoypi. So, sabi naman nila dito sa emergency, manganganak na daw si Misis. Kaso wala silang incubator dito sa emergency dito sa Urdaneta. Kailangan pa doon sa Dagupan. Doon daw yung may incubator, mga kanoypi. Buti na lang nakiusap kami sa barangay kay Kapitan Tumang. Pinahiram sa amin tong sasakyan nila. Ayan.
Ay, ilan pa dyan, Uncle?
May isa,
Dalawa tayo dito, ma.
May isa dyan eh.
May isa dito lang sa likod.
Uncle, sa kabila, ay, sa kabila kayo dumaan.
So, kasama namin sila nanay. Nanay ni Misis. Ayan. Ayan, papunta na kami ng Dagupan. Ang tagal kasi ng ambulansya dito.
Nagrigat mo kayam dito eh.
Eh, mahirap, mga kanoypi.
Saka kaya kasla dyan, ayam ni nga adu met ambulansya dyan, ay, dago, ay, ron. Oh, tayo. Tallo day dyan.
Gumamit na.
Ambulansya pay San Nicolas.
Gumamit na kami ng sasakyan ng barangay. Papuntang Dagupan. Nandito si Misis. Kanina pa humihilab yung tiyan niyan. Ayan, mga kanoypi, nandito na kami sa Region 1, Binloc, sa Dagupan. Dito iko-confine si Misis. Dito na manganganak. Yung sinakyan namin kanina na taga-barangay, umuwi na rin. Thank you, thank you so much, Kapitan Tumang, sa pagpahiram ng sasakyan at sa dalawang tanod kanina na si Kuya Kabais. Ayan, salamat. Tapos yung isa, nakalimutan ko yung pangalan, mga kanoypi. So, ayan. Dito sa Region 1, mga kanoypi.
Si Mrs. nasa loob na. Ayan, kakatapos ng kumain ng arroz caldo. Nanganak na yan si Mrs. mga kanoypi. Kumusta ka naman?
Ayos na mga kanoypi, nakaraos naman kahit paano. Saka okay naman si baby kahit kulang sa buwan. Malusog pa din.
Oo nga, ang puti, no? Ang puti kanina. Sa susunod, makikita niya rin siya mga kanoypi. Bali, nahirapan lang si Mrs. doon sa ano, sa Urdaneta kanina. Ang tagal niyang nag-antay doon sa ano, sa emergency.
Nagagalit na sila doon. Sabi nga nila, ano, emergency na pala, kailangan mo ng ano, pinatagal pa nila. Sabi nila, wala rin lang pala silang ano doon. Hindi pala pinunta agad dito sa ano.
Kaya nga eh. Ayos ka na.
Ayos na, nakaraos naman. Hindi naman tayo pinahirapan ni Bibi, lumabas agad.
Oh. Oh, kahit kulang sa buwan, no.
Oh, malusog siya. Hindi halatang kulang sa buwan. Maliit lang pero bibilis din lang lalaki yung pag ano.
Bali, nasa ano mga kanoypi, nasa kabilang kwarto. Binabantayan siya. So, kaya hindi kasama ni Mrs. si baby. Good morning sa inyo mga kanoypi. Bali, napakain ko na rin si Mrs. Si baby. Hindi ko pa siya nakita. Nandun sa ward mga kanoypi. Tawag nun, hindi pa pwedeng pumunta doon eh. Ino-observe pa si baby. Ako, pauwi na. Bali, uwi tayo ng Urdaneta mga kanoypi. Tapos dadaling ko na si Mia papunta dito sa ano, Bonuan Boquig ata to. Ayan oh. Department of Health, Region 1 Medical Center, Annex. Antay tayo dito ng jeep papuntang Dagupan, tapos Dagupan to Urdaneta. Bali, dalawang sakayan mga kanoypi. Kasi malayo to sa bayan eh. Pero mamaya, pag kasama ko na si Mia, dadaan tayo dito sa ano, sa Manaoag, San Jacinto, papunta dito sa Bonuan. Dito na tayo manggagaling mamaya mga kanoypi. Ngayon, papunta tayo ngayon ng Dagupan. Papunta dyan. Bale, dalawang sakayan tayo ngayon.
Kyle, dadaan to sa ano, sa sakay ng van papuntang Urdaneta.
Sa SM.
May sakayan ba doon?
Oo, sa SM. Sa loob, sa basement, mga bag, nandun. Baka ibaba kayo traffic, papasok ko doon sa may SM. Van ba o bus?
Kahit van o bus, pwede.
Bus.
Ayan, bumaba na tayo dito sa ano, sa jeep na sinakyan natin. Papunta na tayo ng SM. Para makauwi na rin tayo ng Urdaneta, mga kanoypi. Ito ngayon yung Dagupan. Kaya pala mataas yung drainage na ginagawa dito sa Dagupan kasi tataasan din nila yung kalsada. Ayan, nandyan na yung mga van na sasakyan natin eh. Alaminos. Pa-Urdaneta tayo. Tara, boss. Thank you, thank you. Ayan, mga kanoypi, nakababa na tayo dyan sa ano, sa bus. Galing Dagupan. What's up, mga kanoypi? Kumusta? Ako ayos lang din at ayos na rin sila misis at baby Kanoypi. Bali, nandun pa sila sa ano, sa Bonuan Binloc, sa Dagupan, sa Region 1, mga kanoypi. Doon sila na hospital. Doon nanganak si misis. At ayos. Bali, hindi pa namin pwedeng ano, kunin si baby kasi nga tawag nun, 7 months pa lang siya, mga kanoypi. Pinapalakas pa nila. Bali, nakaseparate si baby kay misis. So, <laughs> hindi sila magkasama, mga kanoypi. Pero ayos lang. At maayos naman si baby. Malakas, mga kanoypi. Sabi ng doktor, obserbahan pa daw nila. Mas maigi yun, di ba? Para maiwas sa sakit si baby Kanoypi.
Soon, makikita nyo sa video ko yon. Abangan nyo na lang mga kanoypi. Bale, nakapagluto na rin ako ng dadalhin ko doon. Tapos, nakakuha na rin ako ng ibang gamit ni Mrs. Electric fan. Yan. Kailangan mainit doon sa hospital mga kanoypi. So, nakaprepare na rin ako. Nakaligo na rin. Dadalhin natin si Mia papuntang Bonuan Binloc. So, samahan nyo ako ngayong babiyahe tayo papunta doon mga kanoypi. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta palagi. Lalong lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun para sa pamilya ko. Thank you, thank you so much mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, let's go! Malayo pa yung biyahe natin na pupuntahan. Let's go, let's go! May dala na akong upuan, electric fan. Let's go! Ayan mga kanoypi, magpapagas lang tayo dito sa Centrum, sa may San Vicente. Ito na yung way papuntang Manaoag eh. Dire-diretso na lang yan mga kanoypi. Ang lidal, full tank.
Sir, alin to full tank.
Oh.
Sir, dyan, sir.
Oh. Ayan, full tank na naman si Mia mga kanoypi. So, papunta na tayo ng Bonuan Binloc. Let's go! Ayan, bumili ako ng Sting mga kanoypi, naantok ako. Kulang talaga sa tulog. Sa kantok. Ayan, alis na tayo.
Let's go, let's go. Ah, na-refresh na naman ako. Nabuhay na naman yung dugo ko. Mamaya, pagdating natin ng San Jacinto, mag-Google Map na tayo mga kanoypi dahil hindi ko nakabisado dyan. Kahit dito pa nga, pwede na tayong mag-Google eh. Baka hindi na tayo dadaan ng bayan ng San Jacinto. Set ko lang mga kanoypi, no? Set ko lang yung Google Map ko. Bali nakaset na kagabi to eh. Nag-search na ako, ayan o. Region 1. Direction. San Jacinto. Ito na lang tayo mga kanoypi. Start. Okay, let's go. Nakaset na yan. At naka-charge naman na yan mga kanoypi. Hindi malulubat yung cellphone ko. Naka-charge kay Mia. Okay. 30 minutes. Andun na tayo. 17 kilometers. Mula dito hanggang doon sa pupuntahan natin. Malapit lang yan, 17 kilometers. You are leaving Mangaldan. <laughs> Bali, palabas na tayo ng Mangaldan mga kanoypi. Welcome to Dagupan! The Bangus Capital in Pangasinan! Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Yan lang sa unahan. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi sa Region 1 Annex.
Ilang days pa tayo pabalik-balik dito para kay Baby Kanoypi. Parada tayo dito mga kanoypi. Alright, buti na lang may Google Map. Nasundan natin yung ano, yung way papunta dito. Na hindi na tayo dumaan sa Dagupan, mas malayo. Okay. Tara na mga kanoypi. Tininang, mga kayo pa eh.
Pangbangan mi kini nanay mangkan akit day.
Ang anak di balay.
Nangkay balay ka mangkan tumanan aga ng ton no kwa. Tano.
Lutong kayo pa eh.
Ka ngabang mi launay.
Oo.
One, di bayra di kami makaunog.
Ang kami mo makaunag.
Tingay.
Ang damag kanu kanyang di gipas na. Kailangan da din kada kanyang mga kuha.
O di.
Ami pa nakikita.
Munag kayo.
Birong kanda kami, birong kanda mo.
May sa may sansamo lang.
May isa lang.
O sige nanay.
Uy, munag kayo na.
Ini kitaan.
Wala ta damaga no kuha baka di pa nangan mo.
Uy.
Binusikan mo una.
Lawan.
Ah, dapat, muna kayo na.
O sabi ko na.
Ayan, buhat-buhat ko na yung mga gamit mga kanoypi. Hindi ko pala nabigay kay nanay yung ano, yung gate pass kanina. Kaya hindi sila nakapasok. So mga kanoypi, i-process na natin yung papel ni Mrs. para makauwi na daw ngayon. Pwede na daw makauwi si Mrs. Pero si baby, maiwan pa dito. Dito tayo pupunta. Kasi kasuhin ko lang yung ano, birth certificate ni Baby Kanoypi.
Bumibiyahe kami.
Ayan mga kanoypi, nag-aayos na ako ng requirements para may labas na si Mrs. Pasa ko na lang dito. Ayan mga kanoypi, nandito kami ngayon sa ano, sa labas. Bali, na-discharge na si Mrs. Nandito na siya. Ayan.
Hello. <chuckles>
Ayos ka na.
Ayos naman na. Malakas na.
Nakita mo na si baby kanina, no?
Oo, malusog naman siya. Kaya lang yung kulang lang sa ano, sa buwan. <laughs>
Masaya ka naman.
Siyempre, nakita ko na siya.
<laughs>
Kamukha daw ni Kanoypi.
Kamukha na.
<laughs>
Kamukha. Nakita mo. <laughs>
Wala, hindi ko pa nahawakan pero.
Mahawakan mo yun pag ano, nagpa-dede ka na sa kanya. Hindi pa siya nagdidede mga kanoypi. Naka-dextrose ba kanina? Parang wala eh, no?
Hmm. Oxygen.
Oxygen lang yung ano. Siguro sa susunod na araw, magpapa-breastfeed na si Mrs. Bali, maiwan dito si Mrs. Ako, balikan na lang. Kasi kailangan ko rin na ano, mamasada para maghanap buhay, di ba, mga kanoypi? Kaya sa umaga uwi ako, tapos hapon babalik dito para may kasama siya sa gabi. Ayos lang na.
Hmm.
Sakripisyo talaga mga kanoypi para sa baby namin. Sana nga ano, mabilis lang na ano, ma-discharge agad para makasama na namin doon sa bahay, di ba? Masaya ka naman nung nakita ko kanina, na.
Siyempre, ah.
Cute, no?
Mabilog yung mukha.
<laughs>
Kasi hindi na nahirapan umiri, lumabas agad.
Oo. Nung nanganak siya kahapon mga kanoypi, pagdating namin dito sa ano, sa Region 1, bali saglit lang lumabas agad si baby.
Lumabas.
<laughs>
Mabilis lang.
Sobrang hirap mo doon sa ano, sa Urdaneta, no?
Hindi na nakaabot ng delivery room.
Oo. Mismo doon sa ano na, no?
Waiting area dun sa loob.
Sa emergency room na talaga.
Oo.
At least na ano, nailabas na ang maayos si baby, di ba?
Buti nga umabot siya dito, hindi dun sa daan.
Mm.
Hmm.
Ayan.
Anong oras ka tinatawag? Umaga?
Oo. Depende. So, nandito kami ngayon sa ano, sa waiting area sa labas mga kanoypi. Ganyan yung sitwasyon namin ngayon. Ayan. Buti na lang mayroong ito na waiting area. Kahapon dito ako natulog sa ano, sa baba. Naglatag ako ng mga karton. Ayos naman mga kanoypi. At least kahit papaano may ano, may natutulugan. Pero bukas pagbalik ko dito, kukunin ko yung ano, yung folding bed para hindi mahirapan si Mrs. ano sa pagtulog. Ito ang upuan niya. Itong inuupuan niya ngayon, pinahiram lang mga kanoypi.
Kanino ba to?
Kay Uncle.
Ah?
Oh. Yan, si Uncle. Siya yung may-ari ng ano, upuan mga kanoypi. Ayan. Kaya may naupuan si Mrs. Bali nga pala si nanay at si hipag ko umuwi na rin. Kaming dalawa na lang ni Mrs.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass.